Pinanganak si Jesus sa Bethlehem nung panahong si Herod ang hari sa Judea. May dumating sa Jerusalem na mga wise men na nag-aaral tungkol sa mga stars. Galing sila sa East. Nagtanong sila.
Nasaan ang pinanganak na hari ng mga Jews? Nakita namin ang star niya sa East. Kaya pumunta kami dito para sambahin siya.
Pagkarinig nila sa hari, umalis na sila. At yun nga, nakita nila ulit ang star na nakita nila sa East. Nilid sila ng star hanggang sa tumigil yon sa lugar kung nasaan ang bata. At sobrang saya ng mga wise men. Pumasok sila sa bahay at nakita nila ang bata kasama ang nanay niyang si Mary. Lumuhod sila at sinamba ang bata. Pagkatapos, binigay nila sa kanya ang regalo nilang gold, frankincense at myrrh. Sa ibang ruta sila dumaan pauwi kasi winarningan sila ng Diyos sa panaginip nila na huwag nang bumalik kay Herod.